Bridgetowne. Pogi! Galing ah. Oh, bait! Patingin ng bait. Ah, flying kiss. Can I see the flying kiss? Galing ah. Beautiful eyes. Galing ah. <laughs> Dami na alam. Ayan, ang Bridgetowne.
Iba-iba daan sa mga.
Daming mga nag, ano, picnic sa park.
May mini park din sila dito.
Ayun, meron din mga ano, yung nilalaro nyo kanina.
Mga tropa ni Aldrin, ang dami.
Oh. <laughs> Ayun, may mga kainan.
Asa nasira nasira ko yung ano ni Aldrin.
Ayun oh, food trip oh. Ang dami ditong food trip. Dapat pala dito na tayo kumain. <laughs> Daming food trip. Ano, food trip. Kabila pa.
Nila Jerry. Yun, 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 yun.
Tulog na si Kaden. Ang dami ditong food trip.
Masarap yun, no? Parang, oh, hindi. Iba, yung mga babae nga yun.
May pre-taste.
Gusto nila Jer.
Nahiya pa si Aldrin, oh.
Ay, makagat ka na naman.
Dito naghaharutan yung aso.
Ano, pulutan ka muna, Sen. Ayun, no? Kay ate. Makakati ate.
<laughs> Lang. Ito na yung mga kainan. Yun, oh, may mga nagsasoccer. Football.
Ayusin ko lang yung ano ko sa inyo.
Kaiden, no? Here playing soccer. Soccer.
May nagja-jogging, oh. Soccer. Dami nagja-jogging. Ayun pala yung ano, oh. Dito lang siya, oh. Football. Siya guys, oh. You can scan here to register. Bikers din, oh. Ilaw, oh. Liwanag, oh. Ayun, oh. Lumabas yung bola. Lumabas yung bola. Dito sa butas.
Soccer.